Anong masarap kaya ulam, tol? Hmm, alam ko na. Yun, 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 yun. Magandang araw at magandang buhay po sa ating mga followers at sa ating mga manonood. For today's video mga tol, syempre magluto na naman tayo ng panibagong ulam dish, diba? So syempre tol, manok na naman ang ating gagamitin for today's video. So ayan tol, isang buong manok, hinati-hati ko lang yan. Tinimpla ko pala siya ng patis.
Pineapple juice yan, tol. Black pepper, tol. Haluin lang natin, tol. Hanggang mag-combine yung ano, patis, pineapple juice, pati yung ating paminta sa ating manok. Mga thirty minutes, okay na okay na yan.
Siyempre tol, di mawawala yung napakabago nating kutsilyo, napakatalim niyan. Magdidikdik lang pala tayo ng bawang dito mga tol. Tapos bihiwain na natin yan. Nahiwa nga pala ako dyan tol. Sobrang talas yan tol, di ko napigilang mapaaray. Napahinto pa nga ako sa video ko niyan eh. Tapos nga tol, sa set aside ko lang yung bawang. Tapos meron din pa tayong sibuyas mga tol. Ayan, makikita dyan yung aking kamay, may band-aid na. Patatas tol, ayan, diba? Di ko na tinanggalan ng balat tol, hiniwa ko lang siya ng ganyan. Tapos meron din pa tayong carrots mga tol. Ganun din tol, syempre.
Yes, bawang, carrots, patatas, yung chicken na naka-marinate, kebab, pati ano, pineapple tidbits.
Minsan talaga tol, napakahirap mag-isip ng ulam, diba? Araw-araw ko nagluluto pero ayaw mo naman ng paulit-ulit. Pero syempre, diba, kailangan maging creative, pati dapat marami kang alam na lutuin para at least hindi nakakasawa, diba? So ngayon tol, magluto pala tayo ng pininyahang manok mga tol. So maglalagay pala ako ng mantika. Nagpapainit lang pala ako dyan mga tol. Tapos yan tol, ilalagay ko na yung marinated chicken natin isa-isa. I-pan fry lang natin mga tol, tapos hayaan na natin siya mag-brown. Pag okay na yun tol, di ba, babalik na rin natin para yung kabilang side naman ang mag-brown. Hindi ko po alam kung pares po tayo ng pagluluto ng pineapple chicken o pininyahang manok mga tol. So ito ang aking diskarte mga tol. Tapos magigisa pala ako ng sibuyas. Tapos lalagay ko rin pala dyan yung ating bawang mga tol. Mas maganda kasi tol pag pinan fry mo yung manok kasi mas maganda yung texture niya, di ba? Tapos yan tol, mix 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 pa rin tayo dyan. Tapos maglalagay lang pa tayo ng ating carrots pati patatas. Nakalimutan ko yung bell pepper, pero tol okay lang yan. Tapos timpla ko pala siya ng seasoning mga tol. Tapos lalagyan ko pala siya ng toyo, di ba? Kakaiba yan tol, yung pininyahang manok ko may toyo. Wala lang, trip ko lang lagyan ng toyo mga tol, di ba? Syempre diskarte ko yan, di ba? Pati ako naman nagluluto, pati kami rin naman ang kakain mga tol. So panibagong diskarte o ulam ideas o techniques na naman ang ating ibibigay sa inyo mga tol. Masarap kasi tol sa pakiramdam yung nag-iimbento ka ng panibagong pagkain, pero ganun pa rin yung tawag. Pero yung kinalabasan tol, masarap, di ba? Mas pasarapin pa natin yung ating pineapple chicken mga tol. Evaporated milk nga palang ginamit ko dito. Pero pwede pa rin kayo gumamit ng coconut milk o yung gata, di ba? Binuhos ko ng isang lata ng ating evaporated milk mga tol para at least mas creamy yung ating pineapple chicken. Pakukulo ko lang sa mga ilang minuto. Tapos yan tol, halu-haluin lang natin yan para hindi magbuo yung gatas, di ba? Syempre tol, mas pasarapin pa natin ulit yan. Lagyan natin ng chili flakes tol. Optional naman tol yung chili flakes, pero kung gusto mo na may onting anghang o kick, di ba? Maglagay ka.
Siling pang almorana sana kaso wala ako ng pati hindi makakain ng mga anak ko yun tol. So ayan tol ang ating pininyahang manok.
Tikman natin tol syempre, di ba? Kung ano lasa. Solid yun tol ah. Bagay yung chili flakes nung pala sa pineapple, no? Tara, tapusin na natin to. Isa pa! Para gusto ko na kumain ng kanin tol.
Another dish na naman tayo mga tol. Solid na solid yung ating pineapple chicken bagay sa white rice na mainit, di ba?
So, ayan na nga tol, luto na yung ating pininyahang manok na syempre, Chef Tonyboy style, di ba? At syempre, pag gusto mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayun, nyarap! Follow us for more, di ba?